Hello guys! Kumusta po kayo? Sana po nasa mabuti po tayong kalagayan. Ayun po guys, uh, pa, uh, sakto po guys, nakauwi na po kami. Uh, salamat po sa Diyos dahil hindi po kami pinabayaan at ginabayan po tayo ng Panginoon sa araw po na ito. So, ayun guys, napakaswerte po natin dahil hindi tayo pinabayaan ng Diyos. Ginabayan niya po tayo, ginabayan niya po yung, ginabayan niya po yung aking kamanglalakbay, yung aking asawa. Napa, napaka special ng araw po na January five sa akin dahil ito yung sakripisyo ng aking asawa. Nakita ko yung hirap, yung pagod niya sa pagdi-deliver ng baby namin, si Baby Noah, si Baby no Austin. So pinanganak po si Baby Austin January five, exactly two thirty-seven ng umaga po, madaling araw guys. So nagpapasalamat po ako sa Diyos dahil napaka special ng pakiramdam ko dahil ngayon ramdam ko yung pagiging isang tunay na ama. Talagang ramdam ko na ito yung, ito yung small version ko. Kasi although thirty-six weeks pa lang siya guys, kasi maaga po yung pagle-labor po ni Missus ni, ah, nung aking kamanglalakbay dahil uh, siguro one week before nadulas siya, so ganun din na nararamdaman na siya dahil uh, marami po kaming mga uh, ginagawa lagi, lalo na trabaho, lalo na po ako, sobrang busy ko po sa work, tapos uh, binabantayan ko po yung misis ko. So napakahirap, lalo na panggabi po ako sa work. So hindi po ganun ka napaka ano po, kumaga yung schedule ko po sobrang busy din dahil syempre puro trabaho lagi dito guys sa Canada. So, opo, ang baby ko po is Canadian. Canadian citizen po siya kaagad. So, um, napakaswerte po ng baby ko po dahil nga lahat ng pagpapala simula dumating po ang baby ko po na iyan. Simula po na nasa sinapupunan pa siya ng, ng mami niya, napakaswerte niya na, napakapala niya na dahil ginabayan po siya ng Panginoon. Alam niyo guys, isang bagay po ang naging sikreto ko kung bakit ako ginabayan ng Panginoon.
Iningatan niya po ako at itinuro niya po sa akin ang daan kung papaano po talaga mabuhay na kasama po siya. Kasi napaka, napakahirap po na magbago dahil syempre yung pinagmulan mo, yung mga nakagisnan mo. Pero sa dulo pala, may plano pala ang Diyos sa'yo na hindi mo in-expect. Nagagabayan ka niya, tutulungan ka niya. Napakaraming itinuro sa akin ng Diyos na tanging siya lang po yung higit na nakakaalam ng pagkatao po natin. Kasi talagang ma, ma, makikita mo kung gaano kadakila ang Diyos sa buhay mo eh. Lalo niya yung pagtutuwid sa'yo, yung paggagabay, yung paggabay niya sa'yo, bakit nararanasan mo yung ganitong pagsubok. Alam niyo, minsan sumusuko tayo pero hindi dapat kasi paraan lang yun para mapagtiisan natin yung pagsubok na yun. Simula po ng ibinigay ko po sa Diyos ang lahat. Lalo na po, hiniling ko po sa Diyos bago po ako umalis sa Pilipinas na, Aba, Ama, pinagkakatiwala ko po sa iyo ang lahat-lahat. Tulungan mo po ako, dagdagan mo po yung aking pananampalataya, dagdagan mo po yung aking pag-asa, dagdagan mo po yung aking pag-ibig. Kasi hindi pa po ako ganap, hindi pa po ako sakdal, marami po akong kakulangan, marami po akong kasalanan. Pero alam ko po, ikaw po nakakaalam ng puso ko. Kung meron mang higit na nakaki- nakakakilala ng pagkatao ko, ikaw po yun, Panginoon. Alam niyo po, napaka dakila ng ating Diyos sa buhay po natin. Na kapag ginawa mo, pinanindigan mo, naging tapat ka sa tungkulin mo, sa ministeryo mo, na Panginoon, wag mong aalisin sa akin yung katungkulang ito kasi kapag inalis mo po sa akin to, baka po mapahamak po ako, baka mamatay po ako, diba? Alam niyo po, yung pagiging ministro, pagiging pastor, hindi po biro. Nandyan po lahat ng sakripisyo. Yung kinakailangan mong isakri-, may mga pagkakataon na isasakripisyo mo yung sarili mo para sa iba, sa kapwa mo, sa pamilya mo. Maraming hamon na dumarating sa buhay ng isang tao. Pero ang lahat po ng bagay na ito ay pinatatatag sa atin ng Panginoon para maging ganap po sa atin yung pananampalataya. Na yung pananampalataya po na iyon, yun po ang magdadala sa atin sa dulo po ng kasakdalan. Kaya napakapalad po natin dahil hindi po tayo pinababayaan ng Diyos.
Hindi niya po tayo iniiwan, hindi niya tayo pinababayaan. Ano man yung ginagawa po natin, pinagtatagumpay niya po tayo. At wag ho natin sayangin yung pagkakataon na binibigay sa atin ng Diyos. Kasi ano man yung hirap, ano man yung tiis, ano man yung sakripisyo na dumating sa atin, nandyan po lagi siya para alalayan tayo, para tulungan tayo, para ituwid tayo, para gabayan po tayo. Ganun po kabuti ang Diyos sa buhay natin. At ganun din po siya umaalalay sa atin, sa ating mga kapintasan. Kasi tao pa rin po tayo, pero kailangan po nating mag, uh, magkaroon ng pagbabago. Kailangan nating yung sinasampalatayanan natin, yung pinakinggan nating aral, isang bagay po ang dapat nating gawin, na ang isakabuhayan po yun, yung aral. Matuto po tayong makinig kasi ang pananampalataya nagmumula po sa pakikinig. At kapag pinakinggan po natin ng mabuti, ng may mababang kalooban, ng buong pagpa, pagpapasakop sa Diyos, alam nyo mga kapatid, mga kaibigan, na kakaibang pagpapala, kakaiba ang dulot nito sa buhay po natin bilang isang Kristiyano. Kasi sa totoo lang, hindi pa naman po tayo perpekto, pero dahil ginagabayan po tayo ng kasangkapang pangasiwaan sa matuwid na landas, na daan na dapat nating tahakin, at patuloy na nagsisikap ang kasangkapang pangasiwaan upang maituro, maalalayan tayo sa pangunguna po ng ating matandang pangkalahatan, Kapatid na Hiel, kasama po mga obispo, mga manggagawa sa iglesia. Napakalaking bagay po sa buhay ng isang tao na may isang mahanaim na tapat sa kanyang tungkulin, na ginagabayan niya yung kanyang nasasakupan ng buong puso, buong pagtatapat, at buong kababaan na nagpapasakop sa kalooban ng Diyos. Kasi yun po talaga eh. Kailangan natin sumunod sa Diyos. Kailangan natin gawin kung ano yung kalooban niya. Dahil kailangan natin magpakabanal. Kailangan natin uh, ituwid yung mga mali nating ginagawa dati. Kailangan nating ayusin. Kailangan nating um, gawin kung ano yung mas mabuti. Kung dati gumagawa tayo ng mabuti, ngayon mas, mas mabuti, mas mabubuting gawa o higit na dakilang gawa pa maaari pa nating magawa. Lalo na po ang pagbabahagi ng salita ng Diyos. Lalo na po ang pagkakilala po natin sa tunay na Diyos. Kasi sa sanlibutan pong ito, napakaraming bagay po na dapat pa po nating matutunan. Kahit ako man din po, marami pa po akong dapat na matutunan. At kung meron man po akong dapat na higit na, na maging um, tungtungan, walang iba po kung hindi ang ating Panginoong Kristo Jesus. Siya po yung ating tingnan. Siya po yung ating masdan sapagkat nagawa po niya na pagtagumpayan niya ang mundong ito. Ganon din po sa atin ngayon, mga kaibigan, mga kapatid. Magpatuloy po tayo sa mabubuting gawa. Abutin po natin ang pagiging isang tunay na Kristiyano sa harapan ng Diyos sa pamamagitan po ng ating pagbabahagi ng mga, mga aral, mga tunay na aral sa loob po ng kabanal-banal ng Iglesia. Sapagkat ang Diyos po ang nagtayo nito, ibinigay po ng Diyos ang kanyang buhay at marapat po na hanapin natin yung kanyang kalooban para sa atin. Kasi may kalooban po ang Diyos para sa atin. Ayun ang dapat po natin gawin. Kasi sa dulo po, at the end of the day, God knows who you are. At alam po niya kung paano po tayo aalalayan, paano niya tayo tutulungan. Higit sa lahat, siya ang nakakaalam kung bakit natin ito pinagdadaanan. Magtiwala po tayo sa Kanya. Sino mag-expect na ang Diyos, napakabuti niya sa araw-araw ng ating buhay? Sino mag-expect, kagaya po ng sitwasyon ko po ngayon dito ngayon, na pinagpapala po kami ng Panginoon at sa, sa pamamagitan po nito, mga minamahal na mga kapatid, buong sikap naman po namin itinataguyod ang misyon na, na maibahagi, maipangaral ang salita ng Diyos sa, sa mga ibang lahi, sa mga kagaya po naming tao. Kung saan po kami nilagay ng Diyos, nagsisikap po ang bawat isa po sa amin na maitaguyod yung misyon po ng iglesia. At hindi po biro, dahil syempre English po yung itinuturo dito, so kailangan po tayong matutong mag-English talaga, maging fluent sa lahat ng bagay. Pero wag ko kayong mag-alala. Alam ko po, may plano po ang Diyos sa buhay natin. Gaya ko po na isang tunay na ama na binigyan, pinagkalooban, binigyan ng regalo ng Panginoon, ng pamana ng isang baby. At salamat po sa aking asawa. Salamat po sa kanyang sakripisyo, sa kanyang, sa kanyang uh, pagluluwal sa, sa aming baby, sa aming sanggol. Talagang na, namangha po ako kung gaano kabuti po ang Diyos sa amin. Ginabayan niya po yung asawa ko. Na sa kabila ng may edad na po siya, ay naging normal po yung delivery niya. At hindi niya po kami pinabayaan. Hindi niya po kami pinagkulang. Dahil kapag nagtapat po tayo sa Diyos, makikita po natin yung totoong pagpapala, lalo na po sa pagtatapat po natin ng ikasampung bahagi. Yung ten percent na dapat na ibigay sa Panginoon.
Sabi nga, nagtapat ka sa kakaunti, ngayon ay pamamahalaan kita. Diba? Sarap po sa pakiramdam na pinagkakalooban tayo ng Panginoon, pinagpapala niya tayo. Samantala namang pinagtatapatan po natin yung maliit na ibinibigay sa atin ng Panginoon. Patuloy niyang pinapalago yan sa ating pamumuhay, lalo na po sa ating pamilya, sa ating, uh, hindi niya po tayo binibigyan ng karamdaman, inilalayo tayo ng Panginoon sa mga masamang gawa, bisyo, at mga tukso ng sanlibutang ito. Bagkus, inaakay niya tayo sa matuwid na daan, sa matuwid na landas na dapat doon na tayo pumaroon bilang isang tunay na Kristiyano. Kapatid na minamahal, alam ko po, malayo pang ating lalakbayin. twenty twenty-four, marami pang darating na taon sa ating mga buhay. Kapatid, ayusin natin ang ating sarili. Magsama-sama po tayo na ayusin po yung ating sarili, yung ating pagkatao, na magkaroon po tayo ng reflection, magkaroon po tayo ng pagbabago sa araw-araw. Hindi lang sa sarili natin, maging sa kapwa natin, na sikapin natin na maging kaibigan sila. Pero higit sa lahat, yung pagtatapat po sa ministeryo, yung pagtatapat sa Diyos, yun ang pinaka hinahanap sa atin ng Panginoon. Lalo na, siya nagbibigay ng lahat-lahat sa buhay po natin. Kung lilipas man ang mga araw, mga taon, panahon, hindi tayo magsisisi dahil ginagawa natin yung mahalagang tungkulin natin sa Panginoon. Ang paglingkuran siya, ang ibigay po natin yung ating bahagi, sapagkat totoo, ang buslo natin ay umaapaw, hindi butas ang ating buslo dahil patuloy niya ito pauunlarin at patuloy niyang ituturo sa atin ang mga daan ng pagtatagumpay sa buhay na ito. Kaya magtapat po tayo. Hamon, di ba? Huwag natin nahaksayin yung panahon na dumarating sa atin. Isang hamon sa ating buhay na dapat po nating pahalagahan at magmadali po tayo dahil ang kaaway, ganun din po ang ginagawa, ginagawa niya. Nagmamadali rin po siya para tayo ligaligin. Kapatid, kaibigan, huwag ka susuko sa hamon ng buhay. Laban lang, kapit lang, dahil mahal ka ng ating Amang Diyos. Sapagkat kapwa niya tayo pinagtatagumpay sa buhay na ito at hindi niya tayo pagkukulangin, pagiging sapatin niya ang ating mga buslo, ang ating mga pangangailangan sa araw-araw ay magiging sapat.
Kaya pagpalain po tayo ng Panginoon at naway maging buhay na halimbawa ang pananampalatayang ito na anuman po ang sitwasyon natin, may trabaho man tayo, nag-aaral man tayo, o ma- meron tayong mga uh, problema na pinagdadaanan, hindi dapat maging hadlang yung pagsamba natin sa Panginoon. Yung pagsamba na tuwing web, Huwebes o Karpus, Linggo o Adonai, sa takdang oras na, na itinakda ng mga uh, kapilya, bahay-sambahan, o ng bawat um, manggagawa sa ating lugar. Sikapin po natin na magawa po natin ito. Pagpalain po tayo ng Panginoon at nawa ay duma- dumalaw sa atin ng Banal na Espiritu upang bigyan niya tayo o tsukan niya tayo ng lakas upang gawin natin ang mahalagang tungkulin sa harapan ng Panginoon. Kapatid, hakbang, sulong para sa pagtatagumpay ng tunay na bayan ng Diyos. Paalam po muna at kapwa ingatan at gabayan po tayo ng Panginoon. Paalam po.